My God.
Inamin mo na, humarap ka na sa akin.
Huy. Huy.
Ano, Leng?
Ano? Naga, kanina nagharap na ako sa'yo.
Humarap ka sa akin.
Tama na, Dingdong.
Tama na din to.
Humarap ka muna. Ayaw mo kasi akong titigan sa mata. Ano bang meron sa mata ko?
Oo nga naman.
Anong meron sa mata ko?
Ang sakit sa tainga ng ano, nagagrind.
Wala na nga. Huwag mo na. Hindi na ako mapatitig sa'yo.
Anong meron sa mata ko?
Basta mahal na kita, yun ang mahalaga sa
Oh my God. Yun ang mahalaga, mga kadakdak. Basta mahal niya si Dingdong, mga kadakdak. Yun ang mahalaga. 'Di ba? Yun ang mahalaga dun eh. Yun ang pinakamasarap sa lahat. Yung naramdaman natin kay Analeng na mahal niya si Dingdong. No matter what happened, love niya si Dingdong, mga kadakdak. Palakpakan naman ho tayo dyan. Yun yun.
sarili ko.
Mahal mo.
Oo.
Oh yeah.
Hindi ba sabi ko sa'yo, sabihin mo sa akin yan ng harapan?
Ay, so, ano? May sinabi ka?
Oo, di ba?
Ah, patay kang bata ka.
Dito, panaginip muna ako, baka mamaya.
On or off cam, sasabihin mo sa akin ng harapan. Ngayong nandito na si Dingdong mo, bumibili ka ng mani ba yun?
Mani. <laughs>
Ano yung mani?
<laughs> Bumibili ka ng cornic ba yun, mani? Tapos ang binigay sa'yo, Dengdong.
Oh. Dingdong.
Ano yan?
Tapos ang sarap kainin ng Dengdong.
Ano yan?
<laughs>
Ano yan?
Oh, sheesh. Uy, wag kang ganyan, Dingdong.
Ba't ayaw, ba't
Kawawa naman ang single at saka mga L D R dyan. <laughs> Uy, wag kayong ganyan. Kawawa ang L D R tsaka sa mga single dyan. Ano ba naman yan? <laughs>
hindi ka nakakatagal ng limang segundo?
Di talaga.
Hindi talaga. At least aminado si Analing, mga kadakdak. Diba? Hindi siya makatagal ng limang segundo kay, kay Dingdong kapag tinititigan siya sa mata. At least, totoo yung sinasabi ni, ano, ni Analing, hindi talaga. <laughs> Hindi mo kasi mapipigilan eh. Yung, yung bugso ng damdamin kapag ganyan eh. Diba? Hindi ka makakapagtago. Oh my God! Oh, oh, oh shit! Oh shit! Oh. Yamete! Yamete! Hare hare! <laughs> Narinig ko yung kiss eh. Narinig ko yung kiss. Oh my God! Anyanyari! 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 <laughs> Ano ba yan, Dingdong? My God ka naman. Oy!
Paulit-ulit pa.
Ay, shit!
Ayaw mo.
Tingnan mo naman yung pagkakilig.
Gusto na.
Oh my God. Rrr, rrr. Grabe kayo ah. Nasa huli ang ano ah. Nasa huli ang kilig to the bones ah. Kayo talaga ha, nang kaklimax kayo. Yan, correct ka dyan kadakdak, kawawa ang single mom, <laughs> sabi ni ma'am, ma'am ano, ma'am Arabic name. <laughs> Paktay kayo dyan. O, kamusta naman ang mga single at ng mga L D R dyan na walang kiss-kiss?
<laughs>
<laughs> Tara na, pasok na tayo.
Ay, ayoko papasok. Ay, bakit?
Ah.
Meron ba siya?
Papasok tayo, papasukin kita.
Oh! Hoy! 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 <laughs> Anong ginagawa mo, Dingdong? Papasukin kita. Ano yon? Pasok tsaka labas? <laughs>
Tara na, pasok na lang tayo.
Asa ka?
Ano?
Papasukin kita.
Ano papasukin kita? Huwag na.
Ayaw mo?
Ha?
Ayaw mo, wag mo.
Ay, oo, papasukin mo na ako.
Ay, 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 ay. Ano ba yan? Anong ginagawa niyong dalawa? <laughs> Anong ginagawa niyong dalawa? May part two kadakdak telebisyon. Saan yung part two? Nasaan po yung part two? Shout out everyone. Team Kuwait, sabi po ni Ma'am.